Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 4 ng Hulyo 2025 at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 7:25 ng umaga. Araw po ngayon ng Biyernes at wala pong pasok kaya medyo late tayong nag-vlog. At nais ko po talakay muli yung sinabi ko kahapon na bakit mali ito sila Joel Villanueva, Alan Peter Cayetano at saka si CHIZ ESCUDERO sang-ayon po sa Biblia. Biblia po ang ginagamit kong basihan para patunayan na mali yung mga ginagawa nila o mga panukala nila. Opo. At dito ay hindi na muna ako babati o magpasalamat at wala na rin akong Bible verse na isusulat dyan, pero nilagay ko lang yung outline ko dyan kung papaano ko i-discuss. At tuloy-tuloy po sa 20 minutes o 15 minutes, ganyan. Opo, yan po ang tatalakayin ko ngayon. Bakit mali sila Joel Villanueva, Alan Peter Cayetano at saka si CHIZ ESCUDERO ayon sa Biblia? Ay ito po ay malalim po ito eh. Malalim na <laughs> pati nga ako kung hindi ko nabasa ito ay hindi ko alam eh. Pero nabasa ko po ito, pero sorry po hindi ko na ibibigay yung mga Bible verse. Pero alam ko, naibigay ko na yung mga Bible verse dati. Parang pinakasama rin na lang po ito o yung buod ng discussion ko. Okay, papatunayan po natin na mali sila o niloloko lang nila ang tao o nagtatanga-tangahan sila. Yan sila, opo. Ngayon ay, okay, unahin natin si CHIZ ESCUDERO, hinahamon niya ang lower house kung may mali sa ginagawa nila, punta sila sa Supreme Court o doon sila maghain. Iyon po. At alam po natin yan, hindi ba? Naghahamon siya na punta sa Supreme Court. Ngayon, ito pong masasabi ko dyan na nabasa ko sa Biblia.
Pero basahin ko muna, no? You want to submit yourself to the authority of the Supreme Court? Yan po ang katanungan ko kay CHIZ ESCUDERO. You want to submit yourself and the lower house doon sa kapangyarihan ng Supreme Court? Ay mali po yan. Bakit? Ay nakasulat po sa konstitusyon natin na the Senate has the sole authority to try and decide matters of impeachment. Yan po nakasulat. Ngayon, kung pupunta kayo sa Supreme Court, mababaliwala yan. Yang konstitusyon na yan. The Senate has the sole authority to try and decide cases of impeachment. Oh, gusto nyong sumailalim? Ay bahala kayo. Pero mali yan. Napupunta kayo sa Supreme Court para tagapamagitan. Kasi nawawalan kayo ng kapangyarihan. Kawawa naman yung mga susunod na senador o yung ibang senador na hindi sumasang-ayon dyan. Kasi nga mawawalan kayo ng power eh. Pag nag-submit kayo dyan, ang ibig sabihin dyan, you are under the authority of the Supreme Court. Kahit anong desisyon nila, susundin nyo. At magiging precedent po yan, magiging basihan. Kaya kawawa yung mga susunod na senador at mga congressman. Hawak pala kayo ng Supreme Court. Oh, dahil dyan sa ganyan, oh, dinala nyo ang usapin sa Supreme Court. Mali po yan. At ang Diyos po, ayaw niyan. Ang Diyos po ayaw niyan. Oh, on matters of minor issue, ay yan pa, ay, yan po ay napakaliit na issue lang yan eh. Oh, wala namang ibibilanggo dyan eh. Tatanggalin lang sa pwesto. Napakaliit po yan. Walang bibitayin dyan kung sakali man. Oh, napakaliit lang na issue yan. Bakit gusto nyo pang dalhin sa Supreme Court? Oh, ang Diyos po ayaw niyan. Lalo na ang Diyos ay alam na ang mga judges ay nababayaran o pwedeng takutin o kaya pwedeng magkamali. Nature po ng tao yan. Pwedeng bayaran, pwedeng tumanggap ng suhol, pwedeng magkamali, pwede rin natakutin. Uubusin ko ang pamilya mo, ay hindi ba? Ay iilan lang sila yan, 15 lang ata yan. Oh, madali po suhulan ang 15 kisa sa 100 milyon na Pilipino. Oh. Yan po ang masasabi ko dyan. Kaya po ang Diyos ay ayaw niyan. What? Sabi ni Paul eh. What? Oh, bakit? Sabi. Oh, ano? Sino na ang nakaloko sa inyo? Sabi niya doon sa mga mananampalataya. Sinabi po ni Paul yan na sino na ang nakapagsira ng iyong kaisipan? Bakit? Mananampalataya po ha, bakit brother will go against brother in court? Ay siyempre sabi niya, sasailalim kayo sa kapangyarihan ng korte na alam natin na hindi natin masyadong nirerespeto ang mga korte. Less esteemed by the church, ang sabi ni Paul. Why go there? Sabi niya. Why go to the people who are less respected or less esteemed by the church? Ay pag pumunta kayo dyan, sabi niya, ay talo na kayo. Bakit hindi nyo kanya, kwan? Bakit hindi nyo desisyonan yan? Oh. Senator will sue congressman to court or vice versa? Kasi ganyan po <laughs> ang mangyayari niyan po eh. Ayan oh, kaya nga isinulat ko dyan para hindi ko makalimutan. Lalabas kasi niyan, yung senador ay yung parang isuso niya yung congressman. Parang ganun po yan. At nangyayari na nga ngayon, mga patutsada, hindi ba? Oh, lumalabas na mga patutsada, pero mga spokesman lang. Oh, ang sabi ng spokesman ngayon, spokesman ni Escudero, hindi raw magaganap, hindi ba? Hindi raw sila tatalima sa impeachment hanggang hindi pa na isubmit yung mga sertipiko. Ayan po eh, di ba? Gumagawa sila ng, o hanggang hindi sumusunod ang lower house. Ay sarili na pong procedure nila yan eh. Oh. Ay dahil nga dyan sa inuna na kung may reklamo kayo, punta kayo sa Supreme Court. Ay sinabi po ng Biblia eh, bakit pupunta kayo dyan sa mga tao na maging tagababangitan sa inyo na hindi iginagalang masyado ng church? Kasi nga alam ng Diyos na babayaran yan eh, o tumatanggap ng suhol. Sinabihan po ang mga judges doon pa, nung kapanahonan ni Moses, judges, huwag kayong tanggap ng suhol dahil ang suhol nakakabulag ng mata at nakaka-alter ng mga deklarasyon. Naa-alter po ang mga narration o yung mga narratives. Hindi ba?
Alam naman natin yan, <laughs> di ba? Huwag na po tayong magkaila dyan. Ay iilan lang sila yan. Ay kaya nga ang sabi ng ibang mga komentaryo, binabasa ko sa mga vlogs, binabasa ko po yung mga komentaryo nila, ay baka madali nilang bayaran yan. O kaya mga appointed ni Duterte yung iba dyan. O, ayun na nga eh. O, hindi ba? O, hindi lang doon sa nababayaran ay baka nga. Kaya gusto nilang dalhin doon kahit na hindi naman nakasulat sa konstitusyon. Kasi nga, the Senate has the sole. Pag sole ay siya lang ang makapag-try at saka makapag-decide o makapag-conduct ng hearing at makapag-decide o makapagbigay ng verdict later on. Pero nga ay isinasama nila, eh, gusto nilang isama ang Supreme Court po eh. At yan ay tatagal po yan ng isang taon. Ay ngayon na nga eh, ilang buwan na yan, <laughs> hindi ba? 5 months na po yan eh, from February 5. Oh. Ayan po ano. Susunod ay, ang katanungan ko po ay, who influenced you, Chiz Escudero? Yan po ano, para hindi po ako mawala sa topic ko. Ang tanong ko po ay sino ang nakapag-impluwensya sa iyo para gawin yan, Chiz Escudero, na gusto mo dalhin ang usapin sa Supreme Court? Sino? Oh, sabihin mo. Hindi ba? Oh, at ang mga tao po ay nakikita yan, ginagawa mo lang yan sa utos ni Sara Duterte para madelay ng madelay ng madelay. Ayan po. Pero po, ang tao po ay napupuno na po eh. Dahil 4 na buwan na nga yan eh, na inupuan nyo, wala naman nangyari eh, hindi ba? Oh, delay, hindi ba? Oh, ulitin ko ano, who has influenced you? Chiz Escudero. Bakit gusto mong dalhin doon? Na labag po sa konstitusyon yan. Labag yan. At yun nga, sinasabi ko, pag pumunta kayo dyan, ha? Both houses po yan, ha? Upper at saka lower house. Pag pumunta kayo dyan, submit kayo. Kahit na anong sabihin ng Supreme Court dyan. Kasi nga, ay pag pumunta ka doon, ang ibig sabihin niyan ay sasailalim ka sa kapangyarihan nila. Kaya kung ano man ang desisyon yan, oh, susunod kayo. Ay kawawa po yung mga susunod na mga senador at mga congressman. Kasi, kwan na eh, yan na ang basihan ngayon eh. Kasi may desisyon eh. Oh, na kailangan susunod. Ay, Ito ha, hindi ko kayang isipin bakit ang kapangyarihan mo gusto mong ibigay sa iba. Ay maliban na lang kung delaying tactics yan, hindi ba? Maliban na lang. At yan nga ang nakikita ng mga tao ngayon. Sige na. O, pumapayag na si CHIZ ESCUDERO, pumapayag na na mabawasan yung kanyang kapangyarihan o kaya sumailalim siya sa Supreme Court in matters of impeachment trial or in matters of impeachment case. Oh, hindi ba? Oh, adi sira ulo yung ganyan, <laughs> hindi ba? May kapangyarihan ka eh, tapos eh, gusto mong pa eh, isa sa ilalim yon sa ibang kapangyarihan. At bawal po yan kasi nga ang linaw po ng konstitusyon eh, hindi ka sumusunod sa batas kung hindi nilalabag mo po ang batas. At may kaukulan po na parusa yan. Opo, maaring hindi natin nakikita yan, pero ang Diyos po nakikita yan. O. Ngayon, ang susunod ay hindi ba kayo qualified? Galing po sa Biblia ito ha. Are you not qualified? Tinatanong po ni Paul, yung mga tao, ay, yung mga mananampalataya, bakit, ang tanong ni Paul, bakit a brother will sue against brother in court? Oh, bakit hindi ba kayo mga qualified? Bakit wala ba kayong pastor? Sabi po ni Paul. Oh, wala ba kayong mga elders yan na tagapamayapa? Oh, ayusin nyo, sabi niya. Napakaliit na issue yan. Sabi po ni Paul. Oh, kung ang ligtas na tao ay hahatulan sa wakas ng panahon po ha, sa Judgment Day o sa kwan talaga, sa final judgment, yung ligtas na tao ay hahatulan niya yung hindi ligtas na tao. They will act as the prosecutor. Ay ang sabi ni Paul ay, how much more pertaining to this life, sabi niya eh. Oo nga naman, hindi ba? Kung sa wakas ng panahon, mabubuhay lahat eh, mabubuhay. Pero hiwalay na yan. Yung ligtas nasa kanan ng Diyos. Yung nasa kaliwa ng Diyos, mga hindi ligtas. Pero ang magpo-prosecute, ang ibig sabihin, ang magtuturo na ito ang pumatay eh. O, siya ang mastermind eh. Ang magtuturo po o ang magpo-prosecute ay yung mga taong ligtas. Ay ang sabi ni Paul, ay how much more that pertains to this life? Sabi niya. Kaya niyong desisyonan yan. Sabi ni Paul. O, ang sabi pa nga ni Paul ay, do you not know that we will judge even the angels? O, pati nga yung mga anghel eh.
Oh, na pinalayas dun sa langit eh. I-judge po natin yan, yung mga ligtas sa wakas ng panahon, i-judge pa rin yun. Oh, ay how much more that pertains to this life. Yan nga, yung impeachment na yan. Oh, bakit dadalhin pa sa hukuman eh, sa kataas-taasang hukuman? Ay napakaliit lang po niyan. O napaka-minor na issue. Hindi ba? O, bulatlatin yung mga ebidensya. O, saan ang depensa? O, tignan, hindi ba? Tapos na. <laughs> Hindi ba? O, ngayon kung ang verdict ng iba ay guilty at naaawa, pwede yun. Sabihin niya, naaawa ako. Pwede yun. Hindi pwedeng questionin yun kasi nga ay verdict po yun eh. Oh. At yun nga ang parang sinabi ni Lito Lapid noon nung sinintensyahan niya si Corona. Sabi niya, sorry, sabi niya, pero trabaho lang, sabi niya eh. Ayaw ko kanya ito, pero guilty ang kanya kay Corona eh. Ni Lito Lapid, hindi ba? O, ganun lang. Karapatan niya yun. Pero kailangan may hearing. Kasi nga ang Diyos mismo ay ipinakita sa atin niya nung bago niya pinalayas si Eva at Adan. Pinalayas niya, hindi ba? Pero tinanong niya muna, saan na kayo o ano ang nangyari? Yan po ang due process. Kailangan mag-hearing muna bago magkaroon ng verdict. Biblia po yan ha. Hindi ko <laughs> po gawa-gawa yan. At yan po ang kinopya ng ating mga mambabatas. O noon pa yan, panahon pa ni Kristo o nauna pa kila Moses. Kailangan may hearing muna. O, ay ngayon naman, ito naman, ay, ang gusto naman ni Escudero at saka ni Bato de la Rosa, wala nang hearing-hearing, dismiss agad. O, mali po yan. O, ulitin ko lang, ano, bakit hindi ba kayo qualified para magdesisyon dyan? Bakit iaatang nyo pa sa Supreme Court? Bakit hindi ba kayo competent enough? O, kung magsalita kayo, mga competent kayo lahat eh. Hindi ba? O, i-action nyo, hindi ba? Gamitin nyo sa action. O, at ang panghuli ay ito nga, ano, walang lihim na hindi nabubunyag.
Ngayon, kung ayaw nyo maniwala dyan, ay pero nakasulat po yan sa Biblia, walang lihim na hindi nabubunyag. Ngayon, at dahil si Sara ay ako, overwhelming na po ako na talagang nagkasala siya o nagkamali siya. Kasi nga ayaw niyang harapin eh. O, ang daming roadblocks na nilalagay. Ito nga si CHIZ ESCUDERO, hindi ba? Nilalagyan nila ng mga roadblocks, hindi ba? O, para maantala, para madelay, hindi ba? O, yung huli ngayon, sa bagay, hindi naman siya nagsasalita si Tunggol, hindi ba? Yung spokesman niya na, ay hindi kanya maghihiring kung hindi pa natupad yung kwan. Hindi ba? O, ayan na po eh. Ay bakit hindi si CHIZ ESCUDERO magsalita niyan? Para sinuhin siya ng tao. Bakit niya sinasabi yan? Ay procedure niya lang yan. Oh, at yan yung sinasabi ko kahapon na yung sagot ko kay JOEL VILLANUEVA na kailangan daw tuparin ang proseso. Ay ang proseso naman ay walang hanggan yan eh. Oh, hindi ba? Dahil kayo ang naglalagay ng proseso. <laughs> Hindi ba? O ng procedure o seremonya ng batas. Hindi ba? Oh. Kukuha ng sertipiko. Ay ano ba yan? Procedure po yan eh. Na kayo ang gumawa niyan. Oh, magbibigay daw ng assurance o sertipiko din ata na ipagpapatuloy nila. O, yung 20 Congress kailangan mag-certify na ipagpapatuloy. Ay bakit kailangan pa yan? Kung may pinaglalaban ka po, hanggang kamatayan po yan. Ganun kay Jesus Christ. Kahit na siya ay patayin, ha? Hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos, hindi ba? At siya ay pumayag na patayin, na ipako sa krus, na napakahirap po niyan yung ginawa ni Jesus Christ. Karumaldumal po yun nung panahon na yan. Ay huhubaran ka eh. Tapos ipapako ka, wala kang saplot, hindi ba? Hindi ba? O, pumayag siya. Sa ang nakasulat po ay nakahihiya, nakamatayan. Hindi nga makalapit ang mga babae, hindi ba? O, nasa malayo ang mga babae kasi nga ay wala kang saplot eh, ipapako ka eh. Pero pumayag siya kasi nga may pinaglalaban siya hanggang kamatayan. Ay ngayon, tatanungin nyo ito. O, yung impeachment pa, ay ipagpapatuloy nyo ba sa 20 Congress? Kalukuhan po yan. Pag may pinaglalaban po ang tao at tama siya, o totoo yung pinaglalaban niya, hanggang kamatayan po yan. Even no one stand alone. Yan po ang ginawa ni Jesus Christ. Si Jesus Christ po stand alone While no one else stand alone. Ayan po ang description eh. O, ay <laughs> bakit tatanungin nyo pa? Adi niloloko nyo lang ang sarili nyo, hindi ba? Pinaglalaban po nila yan eh. O, hanggang kamatayan po yan. O, hanggang naandyan sila o hanggang mayroong, alam nyo po, ang tao po gusto makita ang katotohanan. Hindi po naaalis yan kasi tayo galing sa Diyos. Hininga ng Diyos. Oh. Kaya ang tao, hinahanap ang katotohanan kahit na sinong tao. Opo, kahit na sinong tao, nagtataka ako, bakit hinahanap ang katotohanan? Kasi nga, Diyos ay katotohanan at tayo ay galing sa Diyos. Yung hininga po ha, yung hininga. Pero ang kabayo siguro o ang kalabaw, baka, eh hindi siguro hinahanap ang katotohanan yan. Kasi nga wala sila nung parte ng Diyos, yung hininga. Yan po ang nadiskubre ko po sa Biblia. Opo. Bakit ang tao handang mamatay, isabi lang ang katotohanan o naghahanap ng katotohanan? Ayan po yan. Tapos sasabihin ng anak ko po. O sige po, hanggang dito na lang po ano, at sana po sa ating pakikinig ay may natutunan po tayo. At muli mga kababayan, mga minamahal, ay pasensya na po kayo ano, at talagang ganito po ang style ko. Ay talagang sinasabi ko yung kung ano yung nasa loobin ko at salamat po sa inyong pakikinig. Ano, salamat po ng marami. Salamat po.